Gosh, ito na nakasakay na ako ate sa jeep. Like, first time ko lang to. Hindi ko alam kung paano ba ako magbabayad. Pwede ba GCash o card? Kasi nga, di ba, kailangan ko makasakay ng jeep. Tapos hindi ko alam ate, ang akala ko ako lang mag-isa sa jeep. Yung pala, meron din pala ako mga kasama. Oh my God! Kuya, tumatanggap ba kayo ng card o kaya ng GCash? Ala! Ate, barya lang pala. Check ko kung meron akong barya dito. Hindi ko pala magagamit tong card tsaka yung GCash ko dito. Pero titignan ko kung meron ba akong cash na dala. Oh my gosh. <laughs> Hindi ko ina-expect na coins pala yung babayad sa jeep. Kasi di ba pag nag-grab, laging card lang. So ayan, meron ako ditong 20 pesos. So feeling ko okay naman na to. Kuya, magkano po pamasahe sa jeep?
DC.
Kuya, magkano po? Ala, 13 pesos daw. So, ito, 20 pesos. Mukhang okay naman na siya. Aray! <laughs> Kuya, bayad po. Thank you. Ay, ala, buti na lang talaga. Madali lang pala magbayad sa jeep. Ay, sukli. Hala. Ah, naghintay ako sukli.
Ay, sorry!
Nalaglag. Thank you, kuya. Meron akong sukli 7 pesos. Hindi ko alam na ganito pala experience sa jeep na may mga pumapasok pala ng mga ibang mga tao. Pero, ala, nagsishake yung jeep. Kasi, noong nakaraan, di ba sa e-jeep ako sumakay? Pero kasi air condition kasi doon. Eh, pag jeep pala, akala ko pa air condition. Pero, wala pala. Tinitiis ko na lang. Eh, may mga tao rin pala sa jeep, mga ate. Ang akala ko talaga sa jeep, ako lang mag-isa. <laughs> Kinakaya ko tong challenge na to para sa inyo. <laughs> Oh my gosh! Ah! Hirapan naman ako dito sa jeep kasi tignan nyo, alam nyo yun yung ang baba-baba niya. Oh my God, tignan nyo. Like, super tangkad ko. Tapos, tignan nyo. Ang hirap mag-commute sa jeep, ate. First time ko lang to, pero tignan nyo kung gaano ko kayo ka-love, diba? Ginagawa ko yung challenge ninyo kahit first time ko lang. Ah! Meron din palang ano, parang sightseeing dito. Ayan, no, makikita mo rin pala yung labas, yung mga taong sasakay. Tapos, lagi-laging may sumasakay sa jeep, ate. Ang akala ko, private siya. Ayun pala hindi. <laughs> Grabe. Super, like, <laughs> hindi ko alam, ate, kung ulitin ko pa ba tong experience ko na to, pero